O, babayin natin. So, kung tanggalin natin to, aagos din niya yung tubig. Ayan. O, tatanggalin natin yan, aagos yan ang tubig. Pero kung sasarado natin yan, ang tubig naman ay aagos doon sa CR. Oo. Ngayon, yan o. Takbo, takbo, takbo. Ayan o. Ayan o. Ayun o, ayun o. Di ba? O. <laughs> Di ba? <laughs> Diskarte lang. O, para hindi ka na maghakot-hakot ng tubig.
What's up mga kabiruan, Jox MTV, maghahatid ng kasiyahan sa inyo palagi. Ayan si Jox MTV, handa kayong pasiyahin. Palabiro sa video, kayo'y papangitiin.
Alright mga kajoks, so magandang tanghali po sa inyo lahat mga kajoks, no? At sa araw na to ay gagawa na naman tayo ng ano mga kajoks, nung lagayan natin ng double burner, no? So halos nagawa na natin yung sa may lababo, no? Wala nga lang tiles, no? Pero hayaan na lang muna yan, basta importante meron tayong magawang mapaglagyan ng ano, ng burner, no? O lutuan, no? Na yung kampante ako or komportable ako. So dito natin ilagay ngayon. O, since na dito natin ilagay, ito yung ating ginawang ano, ginawa natin lababo. So nilagay ko na dyan. Kumain ako kanina, hindi pa ako nakahugas. Binabad ko lang muna yan, katatapos ko lang kumain, no? At ito. At syempre, nagpalit lang tayo ng battery, biglang naputol mga kajoks, no? So yun na nga, no? So nagawa na natin yung ating lababo pala mga kajoks dito. Ito yung nilagay ko dito. Ayan o. Ayan o. Yung ating linya sa tubig na panghugas ay dito yan, matatapon yan siya dito. Yan o. Tapon dyan, tapos dito, laglag dito. Tapos yung tubo naman na ito, na ito naman, ay diretso yan sa deep well, sa balon, no, na ginawa ko, diniretso ko siya dito. Tapos diretso siya dito mga kajoks. So yan o. No, so yan na yan mga kajoks, no. So nagtataka kayo kung saan <laughs> dadaan yung tubig kasi may takip siya. Ito, tinatanggal ko yan siya dyan, yan o. Tapos ilalagay dito. Yan. Tapos pag magbomba ka, ganito na yan siya mga kajoks, oh. Oh, di ba? Oh. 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 Di ba? So pwede ka na maghugas. Oh, pwede ka na maghugas. Oh. Kibali ito, wala pang ano to, wala pang tiles mga kajoks, ha. Lalagyan natin ng tiles yan, pero wala pa tayong budget ngayon. So ito lang muna ang unahin natin. So yun na. Dito yan siya mga kajoks, oh. Oh, di ba? DIY. <laughs> At nagtataka kayo mga kajoks kung bakit meron tayong ganito. Yan. Yan, bakit meron tayong ganito? Yan. Yan ay konektado dito papunta doon sa Dito. Palusot yan doon sa CR. Para nga naman, hindi na ako magkakot-hakot ng tubig kasi nung nakaraan maghakot-hakot ako timba-timba tapos lagay ko doon sa loob ng CR. Ngayon, hindi na. Ibubumbahin mo lang yan. Oh, tatanggalin mo lang. Tatanggalin ko. Oh, to. Lalagyan ko lang ng takip yan, ganyan. Lalagyan ko lang takip yan. Oh, so, wala nang aagos dito na tubig. So, ngayon, saan na ngayon ang tubig umagos? Oh, oh. Yan oh. Oh, di ba? Yan oh. Oh, bumbahin natin. Oh. Dahil lang. Oh, bumbahin natin. So, kung tanggalin natin to, aagos din niya yung tubig. Ayan. Oh, tatanggalin natin yan, aagos yan ang tubig. Pero kung sasarado natin yan, oh, ang tubig naman ay aagos doon sa CR. Oo. Ngayon, bumbahin natin yan. Papakita ko sa inyo mga kajugs ha. Ayan. Kung gaano kalakas ang tubig doon sa CR. Yan oh. Yan oh. Yun oh. Ganun kalakas mga kajugs oh. <laughs> Puno agad. Grabe. Oh, di ba? Oh, wala lang tayo taga-Bombay. Ano to yung taga-Bombay ditong bata dito? <laughs> Mamaya. Puno agad. Antay lang. Ulitin natin, ulitin natin. Oh, ulitin natin yung bomba natin mga kajugs. Oh, yung ganun lang bomba natin oh. Oh. Ganun lang yan. Oh. So, wala na siyang tagas dito. Diretso na siya doon sa loob ng CR. Oh, balikan natin ha. Balikan natin. Oh. Si Oscar Diaz, nanonood si Oscar Diaz dito sa Dik, syukran. Yan oh. Takbo, takbo, takbo. Yan oh. Yan oh. Ayun oh, yun oh. Di ba? Oh. <laughs> Oh, ganun lang siya mga ka-jokes. No. So medyo ano lang yung tubig natin dito kasi deep well, no, at saka nag-uulan-ulan dito kaya ano siya, kailangan siyang every 2 days lilinisan yung drum doon, kukuskusin, tapos kasi may dumidikit yung basta deep well kasi dumidikit yung ano, yung iba yung kulay. No, so yun na nga mga ka-jokes, no. Di ba yung bomba natin? Ayos na. Oh. Oh, tanggalin natin ulit ha. Tanggalin natin kasi puno na yun doon eh. Hindi na pwedeng takpan pa natin yan kasi aagos doon ng tubig eh. Oh, dito na ang tubig oh. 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 <laughs> So, ngayon maghugas na muna tayo ng plato. Oh, hugas muna tayo ng plato kasi para matapos na to. Magagawa na naman ako ulit dito ngayon kasi nga yun nga, itong dito. Instead na ito dito ilagay, alanganin ako dyan eh, dito ko ilalagay. Kasi pag magluto ako mga kajoks, masyado mataas, no, ayaw ko ng mataas, ayaw ko ng, kasi matatalsik sa mata, yung mantika, yung mga ganun. Gusto ko yung mas mababa pa talaga siya. So dito na parte na to, ibababa natin ng ng dito para pagka may lagay mo yung double burner, sakto lang din siya dito. Kung may itataas man, paglagyan mo siya ng mga ano, hanggang dito lang din. So tamang-tama lang, no? So komportable ako, no? So ito na. Hugas lang muna tayo ng plato mga kajoks. Saan ba yun? Dito tayo. Ah, dito na. <laughs> Alright, so gusto muna tayo ng plato. Saglitan lang natin to. Tapos ko lang kasi kumain mga kajoks. Kaya babad ko lang muna. Ganun ako pagka kumain ako. Para hindi siya, meron kasing mga kanin na natutuyo siya. Ang hirap siyang hugasan, no? So hindi siya madadala, no? So ang mangyari niya, pag sabunan mo siya, ay mahahalo yung sabon doon sa kanin na matitira pa dahil hindi siya nakukuha dahil matigas. Dahil nga hindi siya nababad, no? Kasi meron kasing natutuyo na na ano, natutuyo na na tawag dito kanin. Yan, so kaya kailangan babaran para hindi nakakatamad din maghugas. Tanggal lahat agad, no? Pag sabon mo, tanggal agad. Yan. Madali lang siyang tanggalin kamo. So yun, hugasan lang natin tong ating plato. Pagkatapos natin dito maghugas, diretso na tayo dito sa ating maglalagay ako ngayon ng forma, tapos kung kaya kong buhusan ngayong araw na to, bubuhusan ko siya para bukas ng umaga tuyo na siya. Wala nang problema, no mga kajoks. Diba mga kajoks, ayos no? Ayan o.
Oh, tapos na tayo maghugas. Isang banlaw na lang yan. Gawin mo mga kajoks yan, no? Oh. Di ba? <laughs> Diskarte lang. Para hindi ka na maghakot-hakot ng tubig. Hindi na magbuhat-buhat ng tawag nito, timba para papunta doon sa CR. Oh, dito lang, isahan na lang. <laughs> Oh, ginamitan natin ng mindset na maayos. <laughs> Alright. Mindset na maayos. Okay. Ayos. Tapos na tayo maghugas. Alright. So, ilalagay na natin to dito. Yan. Ayan. So, syempre, tapos na tayo maghugas. Lagay ko muna to dito sa loob ng bahay. Tapos, doon na tayo sa mag-umpisa na tayo sa ating mga gagawin. Woohoo! Shout out pala kay Idol JaperSniper dyan, no? Ang aking kumparing gwapo. <laughs> Kay Brother Louie. Alright. So, dahil tapos na tayo dito, mapunta na tayo dito sa ating, dadako na tayo sa ating mga gagawin dito sa kusina. Ayan. Alright. Tanggalin na natin itong tubig. Let's go! Start na tayo mga kajoks, no? So, itong parte na to, lalagyan lang natin ng mga kahoy-kahoyan. Ganyan dyan para meron na tayong forma. Papasaan ba matatapos din to unti-unti lang. Basta ang importante lang, pag may plano ka, gawin mo. Kahit dahan-dahan, matatapos at matatapos din to at meron ka nang nagawa. No, kaysa naman puro ka lang plano, puro ka lang plano, tapos walang, hindi ka kumilos, hindi ka uusad. No? Halimbawa, ngayong araw na to, plano ka, pak, pak, ay, ganito gawin ko, ganyan ko, gawin ko. Tapos hindi mo ginagawa, aabot ng aabot na aabot ng ilang linggo, ilang buwan, ilang taon, wala kang nagawa. Pero kung, sige, mamaya titirahin ko na yan. Oh, di ngayong araw na to may nagawa ka. Bukas, doon ka na naman sa kabila na plano mo, sa susunod mong plano, para uusad ka talaga. So, dahan-dahan lang, magagawa din to. Mabubuo din natin to. <laughs> Alright, so mga ka-jokes, let's go. Dito tayo. Alright, so nakagawa na tayo ng isa. Putol pa tayo ng isa.
Shoutout pala kay Kuyang Imit. Yan. So, ito yung isukat natin dito. Tapos dito sa kabila, ganon, ganon din. Tapos kukuha tayo ngayon ng ano naman. Yun, sakto ito. Putol muna tayo ng mga kahoy na dapat natin gawin. Ano yun? Ilagay. So, ito na. Puputol lang tayo ng kahoy. Dito. Ayan. Oh. Sige. Okay. So, ibig sabihin, oh. Dali mamaya mga kajoks. Lagyan na muna natin ng pako para hindi magagalaw. Alright. Oh, hindi na siya gagalaw mga kajoks. Siyempre lagyan natin ng level. Yan. Lalagyan natin ng level yan, oh. Sa kabila, sakto lang ang level. Dito, angat natin ng konti. Yan yan. Alright, okay na. So, maglagay na tayo ng mga braces. Yan, braces. Maglagay lang tayo ng braces mga kajoks. Dito tayo sa kabila. Okay lang. Lagay tayo ng braces. Huwag sana malaglag, no? Para matibay, no? At hindi siya mababagsak. Nako. Ano yun? Yung ating camera. Medyo hinalo yung ating camera. Baka mamaya babagsak. Yun. So, sure ball na.
So maglalagay na naman tayo ng panggitna. Panggitna. Ayos. Kailangan mahigpit siya mga kadyos para parang pinako na rin siya. Di ba? Ayos. Para pagka magbuhos ka na, matibay na. Baba natin ito dito. Kasi hindi ganun ka tuwid ang ating kahoy. Okay lang yan. Ayos. Pakuha lang natin para mas ayos at mas matibay. Ayos. Pwede na yan mga kajoks. Matibay na yan. Hindi na yan basta babagsak. Ang lagyan na lang natin ng ito na lang. Oops, kasya ba ito? Kasya, sakto.
Tatanggalin lang natin ito. Putulin natin itong ano. Putulin lang natin itong ano. Brace. Ah, pwede rin hindi na lang. Wag. Magkakaroon ng ano kasi. Yun. Para paglagay natin ng ating yun. Kaso lang kapos yung ating dito. Kailangan pa natin ng iba pang plywood. May plywood tayo doon. Doon tayo. So play the song the way it used to be before she left I chased it all the sudden. Sakto lang talaga siya mga kajoks. Ito yung inano natin dun sa kabila. Yung una nating slab, yung ginamit natin. Yun. So kahit hindi naman maano to lahat, mapakuan, huwag lang siyang gumalaw pagka mabuhusan. Ayos. Kabila. Ah. Parang lumihis ah. Lumihis. Lumihis din. Oh, alam ko nga. Alam ko na. Dito lang pala yun. Yun. So, hindi na siya. Meron pa tayong isang plywood dito. Up. Ah. Yan ang plywood natin dito sa kabila. Ilalagay natin dito.
Ayan. So magpuputol tayo ngayon ito. Kahit kalahati lang. Tapos dito rin sa kabila. Kahit hatiin na to, okay na to. Para isahang lagari lang. Alright. Let's go. Let's bolt in. Kita ba tayo dyan? Mga ka-jokes. Tayo sa kabila. Tayo. Alright mga ka-jokes, maglalagay na tayo ng kailangan natin sukatin. Yan. Oh. Yan. Oops. Ito, level bar. Ayos. Tapos dito sa kabila. Saan na ba yung ano natin? Isa pang ito, pwede na to. Ah. Yan. Ilagay muna natin to. Para sure ball. Ah. Baliktad kaya natin. Ay, hindi pwede. Hindi pwede. Pakuan muna natin dito. Wala natin pako na maayos-ayos ah. Alright.
Ayan. Yun. Saka na natin siya. Saka na natin siya anuhin ngayon. I-level. Pag yun. I-level pa rin natin to. Yun. Yun. Pako. Ayos. Isa pa, isang pako pa. Alright, so okay na yan. Hindi na basta-basta magalaw yan. Yan. Lagyan natin ng pako. Tanggalin na natin itong mga pako sa ayan. Itong mga pako magagamit natin ito.